I noticed this truck has been herding lanes without checking his surroundings like a dumbass. I decided to speed ahead. Notice how he doesn't use the freaking side mirror or signal lights, like you're supposed to pay for it, like subscription.
Super good. Super good naman. Ayan, pick up! Sapakin natin. Sorry, ano?
Sumamakyo ka.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me. Bakit nga ba?
You tell me.
No, you tell me. You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me.
Binagitgit nyo kasi kanina eh.
May side mirror ka, ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo?
Huwag ka na.
Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror. Bitches.
Persona non grata, ipinataw sa babaeng motovlogger na namakyo sa isang driver. Bakit nga ba, you tell me, ang mga sikat na linyahan ngayon na maririnig sa viral video kung saan nagkaroon ng engkwentro ang babaeng motovlogger na nagngangalang Yana, at isang pickup driver. Sa simula ng video makikita na nahaharangan ng pickup truck ang daanan ng grupo ni Yana. Makikita sa video na malubak ang daan kaya naman marahan lang ang takbo ng pickup truck at palipat-lipat ito ng linya dahil sa pag-iwas sa mga lubak. Pinilit sumingit ni Yana para maka-overtake, ngunit dahil sa kanan siya dumaan, hindi agad siya napansin ng pickup driver, dahilan kaya muntikan na siyang magitgit. At nang malagpasan na ni Yana ang pickup truck, dito na nga siya nag-dirty finger. Nang bumaba ang pickup driver upang kausapin si Yana, maririnig ang pagsabi ni Yana sa kanyang mga kasamahan ng, ayan na yung pickup, sapakin natin. At dito na nga tinanong ng pickup driver si Yana kung bakit ito namakyo, paulit-ulit na, bakit nga ba, at you tell me, naman ang sagot ni Yana. Nangyari ang insidente sa bayan ng Zambales at hindi nagustuhan ng mga opisyales ng naturang probinsya ang ina, sal ng motovlogger na si Yana, dahil dito ay pinatawan siya ng persona non grata sa Zambales. Nagbigay din ng opinyon si Col Bosita na isang kandidato ng senator at representative ng One Rider Party List. Ayon dito ay kung pagbabasehan ng video, si Yana talaga ang mali, gusto niya itong ipatawag sa L T O para mabigyan ng seminar. May balita naman na balak maghain ng kaso ng pickup driver dahil sa pag-upload ni Yana ng video ng walang pahintulot. Marami namang netizens ang gustong matanggalan ng lisensya ang feeling entitled, umano na motovlogger. Samantala anak ng nakaaway ni Yana, nagsalita na, tinutuloy po namin ang pagsampa ng reklamo, ito po ang pwedeng ikaso sa babaeng ito. Posting a video showing a license plate and someone's face without consent.
Possible violations, Data Privacy Act of two thousand twelve, Republic Act Number ten one seventy-three, if the video is used in a way that identifies a person without their consent, especially if used for harassment, shaming, or with malicious intent, it can be considered a violation of their right to privacy. Personal information processing or sharing it publicly without consent may be punishable if there is damage or potential harm.
To grow is to be accountable. Earlier, di po namin naabutan si Kuya Jimmy Pascual sa bahay niya at sa work niya to personally apologize. So, I would like to take this opportunity to say sorry to Kuya Jimmy for what I've caused. And of course, as well as to those people who got dragged into the issue. Sorry din po sa citizen of Zambales, the riding community, especially the off-road community. This issue is all on me. I'm still learning. This one